Libra kasama si Scorpio. Ang Scorpio ay nabighani sa kanyang hilig, si Libra. Ang Libra ay patuloy na naghahanap ng mga bagong pakikipagsapalaran. Ang Scorpio ay naninibugho, nagkokontrol, tapat, at mabilis na ituro ang pangangailangan para sa pagiging eksklusibo. Ang Libra ay nangangailangan ng kalayaan at hindi maikukulong sa piitan ng Scorpio. Ang Libra ay maaaring maakit sa sexual na kagutuman ng Scorpio. Gayunpaman, sa sandaling mapansin ni Libra na si Scorpio ay hindi mapaglaro, siya ay natakot. Hindi kukonsintihin ng Scorpio ang pabaya ng Libra sa pakikipagtalik.
Relasyon, pananalapi, karera at iba pa. Ang aming mga sertipikadong psychic reader ay sorpresahin ka ng mga tumpak na insight sa iyong mga pinakapinipilit na alalahanin at tanong. Ang Absolutely Psychic ay kilala sa kalidad nito. Tulad ng aming mga customer, mangyaring tumawag muli. Halika sa Absolutely Psychic at hayaang gabayan ka ng aming mga psychic sa liwanag. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o online sa absolutelypsychic.com.